Tiwala si Senate President Francis Chiz Escudero na matutuloy ang kauna-unahang parliamentary elections sa BARMM. Sinabi ni Escudero na malaking regalo para sa mga taga-BARMM na makapaghalal na ng mga lider. Dagdag ni Escudero, hindi maaring parating ia-appoint na lang ang mamumuno sa BARMM dahil naglilikha lang anya ito ng utang na loob mula sa appointing authority.
Regalo natin sa kanila yan, sa ating mga kababayan at kapatid na Muslim, kaugnay ng pagpili ng kanilang magiging mga opisyal. Tiwala ako matutuloy ito. Ang maging utang ng loob ng lahat na magiging opisyal sa BARMM ay sa taong bayan na siyang naghalal sa kanila. Buong tiwala at paniniwala ko na ito'y dapat matuloy at hindi na maipagpaliban pa.
Samantala, ang pahayag na ito ni Escudero ay sinang-ayunan naman ng MILF Central Committee. Sa pahayag ng MILF, muli nitong iginiit sa national government at COMELEC na iprioridad ang mga paghahanda para sa isang mapayapa, fair at credible parliamentary elections ngayong Oktubre. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.